Guys, good afternoon po. This video po ay tuturuan ko po kayo kung paano magpalipad ng flight 517 po. Yung sa left side guys, ito po yung throttle po natin, yung speed control po. And sa right side po is yung altitude. Yung altitude po na tinatawag natin guys, yung gaano kataas yung lipad po natin, yun po altitude. At may control din po tayo sa machine gun po. Alright guys, so papaliparin na po natin. So dapat 100 knots po yung lipad, ay yung takbo natin guys. Bago po natin ipa-take off, ayun, para sakto po yung pag-take off niya. And then, i-close na, ay ligpit natin yung gulong guys. Tiklop natin. Then, punta po tayo sa waypoint. Ito po yung waypoint natin guys, yung circle. So dapat makapasok po tayo sa waypoint natin guys. Alright, makapasok po tayo sa waypoint. Ayun, may kalaban na tayo guys. Dapat sundan natin guys. Kailangan mas steady natin. Steady. Oh! Ito na yun. Sobrang bilis natin guys. Saan na yung kalaban natin? Naku. Hindi natin mahanap ah. Ayun. Ayun siya guys. Dapat makapasok yung sight natin sa square guys. Ayun. Ayun, tinamaan. Yes! Tinamaan natin guys. Pasok po sa waypoint. Ayun. Ayun. Ito. Ayun siya guys. Alright. Ang galing ah. Pangarap ko sana.